Yung Flor Contemplacion.
Sige, sample, anong linya niya doon?
Mga walang hiya kayo! Dahil ako ang lahat may kasalanan. Ako lahat ang may kasalanan. And liars! Liars! Yun ang sinasabi na Ate Guy. Wala kayong awa. Ang awa nasa puso. Ano pala ang kasalanan ko sa inyo? Wala akong kasalanan! Wala! Wala!
Ah, sa Flor Contemplacion yon.
Yes.
Pero yung sa floor, di ba sinabi niya, "I did not kill anybody"?
I didn't kill anybody.
Oo. Sige, sige. Oh, one more, one more.
Oh,
What?
Anybody!
Okay.
Kill
Oh, internalize muna.
ano na?
I did not kill anybody. Internalize. Okay, dito sa camera. Oh, sige, sige. Isa pa.
I did not
Kill.
I did not kill
kill anybody.
Anybody!
anybody.
Mga walang hiya kayo.
Oh, ayun. Oh,
Yun.
Ayan.
si sir na. Pero okay na yung kanina ginawa mo.
Okay.
Okay na.
Okay.
Sige, sige. Thank you.
I didn't kill.
Sir, ikaw naman.
Ang message ko, Ate Guy, maraming na maraming salamat po sa mga alaala na iniwan mo sa amin, lalong-lalo na sa mga fans mo, na minahal mo ng tunay, na talagang minahal mo. At sa mga anak, sana po patuloy niyong gabayan ang mga alaala na iniwan ng inyong mga magulang, lalong-lalo na kay Ate Guy. Mahal na mahal namin kayo, mga anak ni Ate Guy.
Ma'am, natanong ko sila kanina ng paborito nilang pelikula ni Ate Guy at famous line.
Ate Guy, yung, yeah,
Ano yung paborito mong pelikula ni Ate Guy?
yung sa ano, medyo na ano ko na din, pero yung anak ka ng ina mo, yun, ang tindi ng ano, nakatatak sa akin yun.
Oh, anong sabi? Ano, memorize mo pa yung linya niya doon?
Yung, hindi, yun nga, yun.
Oo.
At saka 3 taong walang Diyos.
<laughs> Isa-isa lang po.
Hindi, wala talaga.
Oh, sige.
Mga hayop! Hayop! Ganon.
Ayun, maraming salamat po.
Right?
Thank you.
Love you guys.
Nalulungkot po ako. Naiiyak ako kasi talagang die hard ako ni Ate Guy. Kahit hindi ako aktibo kung saan man siya, pero nasa puso ko siya kahit saan ako magpunta.
Oo.
Itong picture namin, tinatago ko talaga ito. Ilang dekada nang dumaan. Ngayon nung nalaman kong siya ay wala na, talagang hindi ko mapigilan na hindi umiyak kasi mahal ko siya, nasa puso ko siya. Kahit hindi niya ako kilala.
Opo. Pasensya, ma'am.
Opo.
Ma'am, sa mga pelikula po ni Nora Aunor, ano yung paborito mo?
Ang aking paborito ay yung Erap is My Guy. Kaso hindi ko natandaan po kasi bata pa ako.
Ah, okay. No problem. Pero ano yung pinaka tumatak na linya ni Nora Aunor na, wow, no problem.
Hindi ko talaga matandaan na po. Yung kanta naman, ang paborito kong kanta na, yung Forever Loving You.
Ah. O sige, pasample. Sample.
Sample, sample.
Kahit sintonado, okay lang basta from the heart.
Yes.
Oh,
Oo.
Why did I ever say goodbye? Why did I ever make you cry? When all the while I knew you care. I starting to believe.
Okay. No, no problem.
I blame myself for losing you.
Okay.
I was supposed to let you go.
Sir, bakit si Nora? Bakit ang superstar?
Kasi si Nora, mahirap lamang. Nagtagumpay siya sa buhay. So kami mahirap din, sabi ko, kahit di ka artista, hindi ka singer, basta ikaw matyaga, mag-aral, ganon, kaya ako may guminhawa din ang buhay.
Opo.
Ayan, ganon.
Sa lahat ng mga pelikula ng superstar, pwede pa sample ng linya yung kanina?
Sa minsan isang gamo-gamo.
Oh, okay, sige, ano muna, internalize. Sige, lights, camera, action.
<laughs> My brother is not a pig. Ang kapatid ko ay hindi baboy damo, siya ay tao.
Ah, wow, marami.
At saka doon sa ina ka ng anak mo.
Oh. Oh, sample.
Hayop. Hayop. Hayop! Nung nanganak si Lolita Rodriguez, hindi niya alam, di ba hayop?
Lolita Rodriguez, favorite actress ni Nora.
Oh, ayan, oo. Hayop, sabi niya. Hayop. O yun, maganda yun. Oh.
Salamat, sir.
Lahat ng pelikula na naging siyang best actress sa Manila Film Festival, walo yun, lahat napanood ko.
Oh. Oo. Oh.
Siya ang nag-iisang superstar, the one and only superstar, Miss Nora Aunor.
Ano po yung katangian niya na nagustuhan niyo po?
Ang katangian ni Ate Guy ay isang, ako nawawala ako. Nawawala.
Mababa ang loob niya palagi.
Humble.
Very humble at very down to earth yun.
Yeah.
At magaling.
At magaling na at veteranang artista yun.
Opo.
Siya lagi may kababaan loob.
Yes. Ito po, sa lahat po ng mga pelikula ng Superstar, baka pwedeng pasample.
Nawawala ako, <laughs> mother.
Pakita natin yung pinaka tumatak na linya, yung pinactice natin kanina. Ay, sa floor
Ito po yung pinanalunan niya sa Cairo, Egypt, ang pelikulang Flor Contemplacion.
Okay, sige, sample ng linya niya doon. Sir. One, lights, camera, action.
I did not kill anybody.